Magandang gabi sa inyo mga gar. Yung si parang Tutoy pala, nagbubuli kahit gabi. Ay pare oh. Oh.
Legal kasi ano eh. Alanganin yung oras eh.
Oh, nagbubuli siya pa siya mga gar oh. Oh, nakita niyo man gar. Tingnan mo na isa, tingnan mo na isa. Isa lang, isa lang. Ah, panis. Iyo mo, gar. Krekital yung ginagawa niya, gar, oh. Nagbubuli siya, gar. Nakalimutan kasi kanina, eh. Nakalimutan niya.
Magar, okay na. Salamat.
Oh, sige. Parang ano lang mga gar. Binuli niya mga gar, eh. Ayun, gar, oh. Nasa taas kayo mga gar. Nakita niyo mga gar yung mga bituin. Mga bituin, gar, nakita niyo. Ay mga gar, mga bituin, oh, yun, oh. Bituin niya mga gar. Magandang gabi sa inyo mga gar. Good night sa inyo mga gar. Oh. Ah, diba? Mga